Pinusuan nga ng netizens ang viral family bonding videos ng mga Guidicelli na ngayon nagbabakasyon sa Venice, Italy. Ipinagmalaki kasi at flinex mismo ng biyenan ni Sarah G na si Lena Guidicelli sa kanyang Instagram account ang kanilang Venetian Gondola Ride Adventure. Makikita sa nasabing I G Reel kung gaano kamahal ang family ni Matteo Guidicelli si Sarah. Very vocal naman ang mother-in-law ng popstar royalty kung gaano niya kamahal at kung gaano siya ka-proud sa kanyang manugang. Ayon rito, super excited na nga raw siyang makita at maalagaan ang kanyang mga apo mula kila Matteo at Sarah. Si Sarah ay kilala sa showbiz bilang isang mabuting anak, kaya tiyak na mabuting daughter-in-law rin si Sarah sa kanyang biyanan. Di rin daw mahirap mahalin si Sarah at kita naman ito dahil mahal na mahal nga siya ng kanyang in-laws. Wala na ngang ibang masabing fans ni na Sarah at Matteo kundi sana all dahil sa closest ni Sarah sa pamilya Guidicelli. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.